Nako, mahiya na lang kayo sa mga pamilya ni Jemboy. Please naman. Hot pursuit operation, di ba? Sabi nyo, inaaresto nyo si Mr. Bolivar, di ba? Di po ba?
Yes, Your Honor.
Oh. So bakit hindi nyo dala yung body-worn camera? Hindi lang kayo kakausap sa tao. May anticipation kayo ayon sa Intelligence Operation Plan ni Captain Carpio na sila na mismo ang nag-clear, hindi na dinaan kay Colonel Umipig, na iha-hot pursuit arrest nyo si Bolivar na may pinatay na tao. Hindi lang kayo kakausap, may 19 kayo, sir. May dala kayong mga armas, hindi lang short arms, long arms. May intel kayo, may SWAT pa kayo. Bakit hindi nyo dala ang body-worn camera?
Ma'am, Your Honor, dala po namin yung camera, ma'am. Pero nung time na kakausapin namin yung bangka, wala pang putukan.
Wala pa, kasi kayo naman ang ano eh, nagputok eh. Kayo naman ang nagtumutok at pumutok dun sa dalawang bata, kaya ito po yung nangyari. Nagtataka po kami, bakit parang, <laughs> Mr. Chair, na missing in action yung body-worn camera na pwede sanang malaking tulong sa lahat ng nag-iimbestiga, hindi lang yung komite namin, sa kung ano ang totoong nangyari. Kayo po ba, Sir Mangada, train kayo sa paggamit ng body-worn camera?
Marunong din, ma'am.
Marunong dala.
O bakit marunong ka? Bakit mo binigay doon sa hindi marunong?
Your Honor, magkabady kami, Your Honor. Kapag kung sinong kasama, tinuturo din namin kung anong dapat gawin sa bodycam. Kung
So tinuruan mo siya?
Yes, Your Honor.
O bakit sabi niya hindi siya marunong mag-on ng mag-operate ng kamera? Body worn camera. Yung pag-record, hindi niya alam kung paano mag-record.
Sa tingin ko lang, sa knowledge ko, Your Honor, nakalimutan niya lang siguro. O di kaya
Ayaw na.
Mr. Chair, iba ang nalimutan sa hindi alam.
Yeah.
Kailangan pa bang i-for the record yon? Common sense po. Katotohanan lang.